Bismillah, may malaki tayong update para sa ating Quran for All. Para pala sa mga hindi pa nakapag-install na ating Quran for All ay mangyaring i-install po ito. Available na ang early access for testing para sa ating Quran for All app. Napakahalaga ng mga review at mga experience ninyo sa ating app para ma-improve natin ang application bago natin ito officially i-release sa Play Store. Sa mga hindi nakakaalam, ang Quran for All, ito ay separate app ng ating Tagalog, ng ating Quran Tagalog. Gumawa tayo ng separate na version dahil marami ang naka-experience ng mga errors sa version na ito. So, lahat ng features ng mga or lahat ng advanced features ay nasa Quran for All na. Ang pinakamalaking update na ginawa natin ngayon ay dito sa ating reading page. Mas malinis na ngayon yung ating layout. Kung mapapansin ninyo, sa unang version ng Quran for All ay napaka-crowded dito sa ating reading page. Agad-agad makikita mo dito na naka-display yung player para sa ating audio. So ngayon ang ginawa natin, gumawa tayo ng navigation sa baba at naglagay tayo ng tatlong buttons. Ang unang button ay ang mode, pag-switch ng modes, no? From translation modes to Mushaf mode. At ngayon, naka-center na rin yung ating contents sa ating Mushaf mode. At pangatlo is itong navigation para sa mga sura. Kung gusto mo lang naman mag-navigate sa panimula ng isang sura, hindi mo na kailangan pang pumunta dito sa jump. Ang gagawin mo na lamang ay i-slide itong slider at pumunta sa sura na gusto mong puntahan. So, mas mabilis na siya. Ang pangatlo ay itong ating audio. So, dito makikita natin, mas malaki ang improvement na ginawa natin sa UI o interface ng ating audio. So, kapag hindi mo pa na-download yung audio ng isang reciter, pag bibigyan ka ng pagpipilian, kung pwede mo itong i-download at pwede mo rin siyang i-play gamit ang internet. So, kung ang storage capacity ng iyong device ay maliit lamang, mas mainam na i-play as stream mo na lang para internet lang yung gagamitin. Dito pala, gumamit tayo ng panibagong source para sa ating mga reciters, para sa mga audio. Dati is kakaunti lamang ang mga reciters. Ngayon is 100 plus reciters na ang meron sa ating application.
So makikita natin dito, may mga bago tayong makikita sa ating page para sa mga reciters. Itong tab para sa all reciters pagkatapos downloaded. So ang lahat ng mga madadownload niyo dito sa ating reciters ay dito nyo makikita sa downloaded. So ngayon, dito sa all reciters, may makikita tayong mga sections o tabs. So dito recitations, ito yung mga normal na recitations lamang. Tapos dito meron tayong tinatawag na Haramain Tarawih. Ito yung mga recorded na Tarawih, no, sa Madina at sa Makkah. Tapos meron din tayong mga styles ng pagbabasa, itong non-Hafs recitations. Pagkatapos meron din tayong recitations with translations. So itong recitations with translations, ibig sabihin nito, magbabasa ang isang reciter ng Quran pagkatapos is in between ay sasabihin ng isang translators yung translation ng verse na binasa ng reciter na iyon. So ito yung mga ilan sa mga pagbabago na ginawa natin at inshallah in the future is mas mag-i-improve pa ito. Kaya hinihiling namin sa inyo na i-install ninyo ang Quran for All, i-test ninyo ang app, hanapan ninyo ng mga mali, hanapan ninyo ng mga error para mabago natin ang application bago natin ito ma-release officially sa Play Store. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.